When you buy the product, alam mo ba natutulungan natin?
Yes, sir.
Kapwa natin Pilipino eh.
Yun.
Pod.
Hindi siya agad napupudpud, sir, eh.
I thank, thank you for your observation.
Ah, yun, no?
Masipag ang Pilipino. Matalino ang Pilipino.
Matalino.
Uh, maabili-, maabilidad. He will find ways to fix the problem. So, yun. It started from there. So, yung mga barbero, halos bar-, lahat ng barberya dito sa Baguio, mga barbero, they're buying this now.
Oh. Tsaka isa pong napansin ko sa kanya, sir, pag naghahasa tayo, ang tagal niyang maubos kumpara doon sa ginagamit natin na <laughs> ito, meron tayong sariling product na dinidevelop natin dito.
Ikaw, kayo ho may sabi niya. Hindi ko kinakalaban si Carborundum. Ang ano ko lang, ang tao sa market, magkaroon siya ng option.
Yon.
May siya, meron po siyang pagpipilian. Kasi pag Carborundum lang, you got no choice. But ang problema kay Carborundum, hindi sa pinipintasan ko, that one is man-made. This one is nature, stone. Ikaw kako, bilyonaryo na yan.
<laughs>
Yung kapwa ko Pilipino na lang, nakagaya kong mahirap, ang gusto kong iangat ang buhay. Rest assured, this one will last long. Alagaan mo lang.
Mm-hmm.
You take care of it.
No, research and development pa, oh. <laughs> Iba't iba.
Yeah, pero...
Grabe.
Ay, sorry. Na-testing na namin, na-testing na namin yan.
Mm-hmm. Grabe guys, oh.
Iba-iba yung grit niya.
Iba't ibang grit.
Yes.
Nandito po tayo ngayon. Siyempre sa Baguio City, ang maunlad na lugar ng Baguio City. At kasama ko ngayon si Kuya Cesar.
Okay.
Ang pinasyalan po natin dito ay, alam niyo na, kung ikaw ay mahilig sa matalim, matalas, ang magiging kakampi po natin dito ay ano po? <laughs> Mga hasaan. Ayan po. Oh. Ah, ito po ang hasaang Pinoy. Ito po ang video na to ay para sa mga blade collector. Sa mga ang hanap buhay nila ay kailangan ay ang mga matatalas na panghiwa natin sa ating pang-araw-araw na buhay. At ito na nga po ang mga hasaan dito sa Baguio ni Kuya Cesar. Ito, at ako nakagamit nito personally, uh, nagustuhan ko po kaya pinuntahan ko siya sa dito sa kanyang lugar. Kuya Cesar, ah, kwento mo sa amin yung mga hasaan mo na yan.
Actually, na-develop ko siya nung lockdown ng twenty twenty. And then, ewan ko, siguro pinaisip ni Lord. Pero, for the past ten fifteen years, I've been working with stones na. Uh, gumagawa ko ng counters, uh, lavatory, yon. Then, I came across with these stones na sabi ko, pwede pala. Why not, why not do it? Sabi, sabi, sinabi siya sa sarili ko. Then, Doon, na unti-unti na, na-develop na, nag-isip ako ng iba-ibang size because marami siyang uh, pwedeng paggamitan eh. Not only for uh, knives, but it's, it is excellent for barber scissors. Yung barbero kasi dati, ang ginagamit niya, yung liha na banig.
Mm-hmm.
Ito, pag naghahasa siya ng gunting niya, itong ginagamit niya, oh.
Mm-hmm.
Uh, later part na ng, nung ma-discover ko yung stone, pinatesting ko sa barbero.
Mm-hmm.
And then sabi niya, okay to ah, sabi niya, oh, sige ka ako kung, kung makakatipid ka dyan, eh, hindi ka, hindi ka nabibili ng liha. Why not? Di ba? So, yun. It started from there. So, yung mga barbero, halos bar, lahat ng barberya dito sa Baguio, mga barbero, they're buying this now. The product.
Oh.
Yun ang size nila for the barber, eh, small one.
Yes. Anong grit po niyan, sir?
More or less, ito ay nasa one K yung pula.
Mm-hmm.
More or less, yung white stone ay nasa two, two K.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi, hindi niya, hindi niya kayang ubusin ng five years yan eh.
Totoo nga po, no?
What, what about this one? Ilang, gaano, gaano mo, ano lang uubusin, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi yung pang household, ito lang.
Ah, okay. Magkaiba po yung grit niyan, sir?
Yeah. No, pareho, same, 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 same lang, but size is different.
Ah, okay. Sa size.
Yes.
Sa size yung pagkakaiba nila.
Yeah, yeah, yan size niya.
Siyempre sa household, eh, medyo halos uh, everyday yata naghahasa tayo eh. Ang mga client nyo po, sir, barbershop number one, pangalawa po,
Palengke, magkakarne.
palengke, magkakarne.
Oh.
Nice.
Mga restaurant, kainan.
Ah, okay po. Sir, nagandahan ako dito.
Puro,
Di ba may pinadala kayo sa akin ganito?
ang,
Tsaka isa pong napansin ko sa kanya, sir, pag naghahasa tayo, ang tagal niyang, ang tagal niyang ano, ang tagal niyang maubos kumpara doon sa ginagamit natin na <laughs> Carborundum.
ikaw, kayo ho may sabi niyan. You have proven it.
Kaya nga po, uh, napapunta rin ako dito since nandito kami sa Baguio, sir.
Yeah.
Sabi ko nga, puntahan ko nga yun. Si Sir Cesar, meron po siyang chance sa market, no, na pag nakilala yung hasaang Pinoy, ay
Actually, sa, sabi sa akin, dalhin ko sa, ng kaibigan ko, dalhin ko sa Ace Hardware eh. I, I said no. Why?
okay.
Sir, bilyonaryo na yung may-ari nun. I'd rather find someone maski magtataho na matulungan ko maiangat ang buhay. Even if it's very slow, I would opt for that.
Mga malalaking hardware, ano.
Mm-hmm.
Ay, meron pa isang nagsabi, dalhin ko raw kay Shopee eh. Sabi ko, kako, bilyonaryo na yan.
<laughs>
Yung kapwa ko Pilipino na lang, nakagaya kong mahirap, ang gusto kong iangat ang buhay.
Yun.
Matulungan ko.
Sir, anong gusto niyo sabihin sa mga gustong mag-market nito, mga kapwa natin Pilipino?
Yeah, kasi,
Paano kayo makokontak?
uh, Hasaang Pinoy yung Facebook page niya.
Sa page mo, doon na sila umorder, no?
Oo. Oo. Oo.
So, ito yung packaging niya po, guys. Yan, kwento mo nga sa amin, sir.
Simple lang.
Oh.
Simple lang siya. Oh. Yan. Kasi alam mo, actually, when you buy the product, alam mo ba natutulungan natin?
Yes, sir.
Kapwa natin Pilipino eh.
Yun. Sir, pansin ko dito, sir, sa Baguio po. Pinipilit, o oh, hindi, sinasadya po natin na magkaroon ng, dito, sariling production po. Kanina po, bumili ako dun sa S M ng ano eh, ng damit po ng aso. Sariling tahi nyo po dito.
Ay, okay.
Kumbaga parang ginagawa po natin na hindi na tayo aasa sa labas. Ayun, no?
Masipag ang Pilipino. Matalino ang Pilipino.
Matalino.
Pinakamatalino ang Pilipino sa nakita ko sa buong mundo.
Yes, sir.
Kasi ano siya ay ma, maabili, maabilidad. He will find ways to fix the problem.
Matyaga.
Matyaga siya.
Diba?
Oo.
Pero meron tayong sariling product na dinidevelop natin dito.
Hindi ko kinakalaban si Carborundum. Ang ano ko lang, ang tao sa market, magkaroon siya ng option.
Yon.
May siya, meron po siyang pagpipilian. Kasi pag carborundum lang, you got no choice. But ang problema kay carborundum, hindi sa pinipintasan ko, that one is man-made. This one is nature, stone.
Okay. So, yan po talaga, sir, isang buong bato. Tama po?
Uh, it's a big slab. Then we process.
Ayun. Tignan niyo po ito. Ah, obserbasyon niyo, sir, yung, kasi mabil, hindi siya agad, sir, na po ano eh.
Napupudpod.
Hindi siya agad napupudpud, sir, eh.
I thank, thank you for your observation.
Ah,
Siguro it will take years.
take years.
Ye- years, five years siguro, yung normal use mo eh. Yung carborundum mo siguro, yung regular use ng karinderya, baka hindi po siya aabot ng one year.
Mm.
So halimbawa, bumili ka ng carborundum ngayon, one fifty.
Yes, sir.
So inabot na isang taon. After one year po siguro, ay hindi na one fifty yun.
Hindi na. <laughs>
Yeah, kasi because of inflation, right?
Mm.
Rest assured, this one will last long. Alagaan mo lang.
Mm-hmm.
You take care of it. Pagkatapos mong gamitin, you have to You have to clean. Sabunin mo, eskubahin mo.
Mm-hmm. Meron din si Sir na may offer sa atin na panghasa ng tari. You know?
Kasi nagpapagawa sa akin yan ng magtatari.
Mm-mm. Yes, sir.
Siya lang ang nakakaalam nun.
Mm-mm. Yan ang request niya.
Oo.
Ito yung mga hasaan natin na ginagamit sa tari.
Alam, medyo maano yung cost nito.
Order sa'yo. Mm-mm.
So, it's mahirap gawin eh.
Mm-mm.
Bibilugin pa to, oh.
Mm-mm. Tapos tapon na yung ibang ano.
Tapon na yung iba. Yes.
No, research and development pa, oh. <laughs> Iba't iba.
Yeah, pero...
Grabe.
Ay, sorry. Na-testing na namin. Na-testing na namin yan.
Mm-hmm. Grabe guys, oh.
Iba-iba yung grit niya.
Iba't ibang grit.
Yes.
Kung may question kayo kay Sir uh, Cesar, se, uh, message kayo sa kanya, sa kanyang page.
Kasi gaya, gaya nito, nakababa.
Pero ayan, uh, masasabi ko po from rough, from smooth to rough, meron po dito. Depende po sa pangangailangan ninyo. Eh.
Ito yung pinak...
O calling all attention, mga panday, no? Mga knife maker. Makakapartner natin to si Kuya.
Dun.
Si Kuya Cesar.
Yan. Stones.
So, sir, alin yung mga local stone natin dyan, sir?
This one, this one.
Ayun.
To, to.
Yan guys, oh.
Na-source out ko na.
Nakita na namin dito yung mga local stone na pwede natin gawing panghasa dito sa Pilipinas. Dito yan, sa may hasaang Pinoy. Possible, no? Na makagawa tayo ng uh, hasaan galing dito sa atin, sa loob ng Pilipinas, yung mga bato. Challenge ko po kayo, meron po ba kayong, uh, without this uh, mga product na nandito sa Baguio, meron ba kayong maipe-present na hasaan na masasabi natin na dito ginawa, dito uh, binuo sa Pilipinas? Use ito po, meron po tayo dito, no?
Yan.
Uh, produkto po ng isang Pilipino, dinevelop po ng isang Pilipino.
Katang isip kabaga.
Iyan. <laughs> Sir, ano na lang, message mo na lang sa mga knife collector dyan
Ayan, oh. De, uh,
na kailangan ng panghasa nila.
tulungan po natin yung kapwa Pilipino. Bumili kayo ng hasaang Pinoy.
Ayan. Ayan po si Sir uh, Cesar. At nandito po tayo sa Baguio.